Yeah.
Fyang Smith, may bagong endorsement na naman. At wow, may kasama itong super cute sa kanyang ine-endorse. Nakaka-excite naman ito. Ano kaya ito? At may kasama siyang cute na aso. Samantala, JM Fyang, palaging trending. Inaabangan ng lahat ang bawat ganap nila, pareho. Nag-aabang din syempre ang mga bashers kung ano ang pwedeng maipuna at maibash sa kanila. Di yan maiiwasan, dahil sa maikling panahon na nag-umpisa sila sa showbiz, ay sobrang pinag-uusapan na sila. At dinudumog bawat ganap ng mga ito. Samantala, JM Ibarra, bongga ang birthday gift nito kay Fyang Smith. Ayon pa kay Fyang, suot-suot na nito ang regalo ni JM Ibarra sa kanya. Ito ay Tiffany T. Smile Small Pendant, in yellow gold, with diamonds. Bongga din magregalo ang Captain Ibarra sa kanyang irog. At sa May 28, maki-join ang ating e-girl sa Pasayahan Grand Parade sa Lucena City. At next month guys, makakasama nyo siya sa Naga Cebu with the K&L Marketing. Ang ine-endorso ng dalaga. Ngayong 2025, aasahan natin ang iba't ibang nakalinyang proyekto sa JM Fyang.